Yo, what's up mga Kapinoy Tech? So, i-flex ko lang itong aking munting solar setup. So, maliit lang to pero napaka-useful naman.
So
Ito yung inverter natin. So, pay to. Ayan. So, napaka-powerful niyan. Ito naman yung ating PWM solar charge controller. At meron din tayo ditong battery. At ito naman yung ating solar panel. Ayan. So, 200 watts. Nakaparallel lang yan. At dahil hindi umabot yung kapatid ko sa pagbayad ng kuryente, yan, naputulan tayo ng kuryente at pansamantala dito muna natin kinonek yung ating Wi-Fi bendo. Ayan, so tinap natin dito sa ating P2 inverter. Ayan. So ayan, ito yung ating kable. So papunta yan doon sa ating shop. So meron tayong Wi-Fi bendo doon at doon muna natin tinap para hindi naman magalit yung ating mga customer. Ayan. Ito, papakita ko sa inyo. So, papunta yung extension natin doon. So, tinap natin temporarily. Ayan, ito na yung Wi-Fi bendo natin. At ayan, gumagana ng maayos. So, ayan, ito yung extension natin. Dito natin tinap yan. At ayun, napaka-useful din talaga ng mga solar setup. Kahit maliit lang. So, pakipollow ng page.